Hello mga kasunlover! Welcome to my YouTube channel! Hello sa inyong lahat. Magandang araw sa inyong lahat. Maganda ang klima ng ating panahon. Pero sa bandang dito, parang hindi. Uulan. Parang uulan mamaya. So habang hindi pa umuulan ay papatuloy tayo sa ating vlog. Yan. Meron akong magandang balita para sa inyong lahat na aking mga subscribers at sa mga baguhang tulad ko. Ayan. Nabasa ko sa aking Y T Studio na binawasan na ni YouTube ang one thousand subscribers at four thousand watch ko, watch hours. At yung ten million views ko sa short videos ay ginawang three million at yung watch hours ko ay ginawang three thousand watch hours. At yung one thousand subscribers ay ginawang five hundred subscribers. So, kailangan na lang nating makalikom ng five hundred subscribers at three thousand watch hours. Ayan. Sana makalikom tayo niyan at saka three million views sa ating short videos. Para nang sa ganun, ay maging eligible na tayo. At yung mga ads sa ating YouTube ay maging atin na rin at kumita na tayo, no? Pero sa ngayon, hindi pa tayo kikita. May ads na yung video natin, pero hindi pa tayo kikita sa ating mga ads. Si YouTube lang muna ang makikinabang dito habang hindi pa tayo eligible. So, kapag ma-reach na natin ang five hundred subscribers at three thousand watch hours, ay eligible na tayo. Siyempre, eligible na. Kaya masaya ako ngayon sa nabasa ko. Kahapon ko lang yata nakita yun. Sana ay patuloy niyong tangkilikin at panoorin ang aking mga videos. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment at nagsusubscribe at nanonood sa aking video. Shout out sa inyong lahat dyan. Sana ay huwag kayong magsawang tumangkilik sa aking video. Ayan. <laughs> At sana rin po dumami pang ating mga watch hours, no? Para naman, yan, maging eligible na tayo. Alam nyo mga kasunlovers, hindi biro ang pinagdadaanan ko ngayon sa aking pagbablog. Lalo pat small YouTubers lamang ako. Marami akong naririnig na mga kutya o panghuhusga sa aking vlog. Pero heto, patuloy pa rin akong nagbablog at nagbibideo para sa inyong lahat. Sana ay tangkilikin nyo pa rin ang aking mga video.
Wala naman tayong pakialam sa anumang sasabihin ng iba. Basta ang mahalaga, enjoy tayo sa mga ginagawa natin. At doon tayo masaya. Di ba mga kasunlover? Masaya lang tayo. Kaya upload lang ng upload sa mga bagong yutubers na katulad ko. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Makakamit din natin ang ating tagumpay. Yeah! Sabay-sabay tayo mga kasunlover!